Good morning, Koy. Dito na tayo balik, Koy. Galing tayo simbahan, Koy. Nandito na sa pwesto natin yung ano, Koy, LCT Felicity. Dry dock na din to. Twin screw yung propeller pala niya kasi LCT. Ito naman dito yung barge si MC SMC Obihan. Tawid tayo sa kabila. Dito naman sa Fastcat M5. Ayan. Lakad lang tayo kasi parang aalis na kami ngayon sa ano dito sa Batangas Shipyard. Balik na zero kami Manila. Ito pala si ano, si Ocean Serenity. Yung sa ano no, iwan ko kung anong berth ba to. Si Ocean Serenity. Berth 5 ba to? Ata to. Tapos si Petrocara din. Dito pala kami magano ko. Ito yung safety meeting namin dito, BSCC. Yan. Lakad na tayo, medyo mainit ngayon. Buti na lang hindi na ngayon umulan. Balik na tayo sa barko ya. Ito yan.
Shout out RD Season from Fastcat M5.
Si Fastcat M5. Mabilis yung takbo dito. Fast craft kasi to. Ilang propeller ba to? Apat. Apat pala na propeller to, kaya pala mabilis. You know? Tapos ito naman si Ocean Serenity sa Oceanic yan, oh. Dry dock din siya. Yung Ocean Freedom ata nasunog ata yun. Nandun sa gilid. Dry dock din yun. Sunog ata sa Maynila. Yan yung isa naman ito si ano, si Petro Cara na tanker. Dito lang tayo daan ko kasi malayo man daanan doon sa kabila. Yan. Laki ditong barko nito. Si Ocean Serenity na sandblast na ata to. Na sandblast na siya na high pre una yan ha. High pressure wash, external high pressure wash. Sunod naman sandblasting. Sunod naman sa sandblasting, painting naman to. Yan, yung propeller niya malaki kasi malaki itong barko na to. Yung kabila na Petrocara yan, tinanggal pala ya yung ano niya, yung propeller niya. Yan, maganda na. Malalim yung drop nito pala, 6.8 meters. Yan dito. Dito naman, ito yung CPP ko yan. Controllable fixed pitch propeller yan. Minsan may error to, positive ba o negative ang error. Malaki yung ano niya, yung rudder. Yung MC1 maliit lang yon kasi maliit na barko lang doon. Fixed pitch propeller pala to. Ito CPP yan. Tanggalin nata nila yung ano, yung lock ng CPP dito. Yan sa mga nagtatrabaho yan, oh. Tanggalin nila. Iwan ko kung ibaba ba to. Yan, dito lang tayo daan sa gilid. Yan. Ito ngayon si ano, si Petrocara, yung bago na pintura. Nauna pala kami nito, nauna kami nito na pumasok. Sunod naman ito sa Petrocara. Ito yung huli na din, si Ocean Serenity. Yan, dito lang tayo daan, shortcut tayo. Dito kay Ocean Serenity. Yan, ito na ngayon si ano pala ko, yung Pruwa ni Petrocara, wala pa siyang angkla. Ito pa yung angkla niya sa baba. Yan, maganda na yung pangalan, no. Lettering na. Tapos ito naman si Ocean Serenity. Sa Oceanic pala to. Oceanic na barko. Ano naman to yung tapos na ata sandblasting. Sunod naman water high pressure washing, so tapos na. Tapos sandblasting. Sunod naman ito si sandblasting yan. Yung kasama pala niya, yung isa, nandun na ta doon na. Nandun na nasusunog ata yun. Sunog ba yung bridge niya? Yan. Balik na tayo. Ito yung kanina niya. Yung Petrocara.
Shout out Sir Pete Sumarinas from LCT Felicity. Sir Louie Banayo from MB Lipsy, watching from Costa Rica.
Yung Bugi train. Yan ah. Bugi train yan. Yan, yan ang Bugi train. Bugi train yan, Koy. Diyan sasakay yung ano, yung barko galing sa ship slip. Tapos si MC1, nandito pala si MC1 yan, oh. Puro ni MC1. Yan, puro ni MC1 yan. Doon siya, maliit lang kami kasi maliit lang din kami na barko. Kami ata yung pinakamaliit dito.